Good morning, good morning guys. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. Time check natin ay six A M ng umaga. Yan. At ako ngayon guys ay nagpiprito ng isda na walang ulo. Ayan o. Boss J, ang iyong isda, walang ulo. <laughs> Luluto muna tayo guys ng almusal natin bago tayo pumasok sa ating trabaho. Yan ang aking mga kasama dito sa bahay ay tulog pa. Ako muna ang magluluto at maaga pa naman. Alright, samahan niyo ako guys. Bagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Sarang ako ng sinaing. Oh yan, hindi pa nakulo. Ito yung naluto ko guys. Ito yung tilapia ko na sa babaunin ko yung tilapia. Alright. Let's G. Okay guys. Meron pa tayong konting tira dito pang mamayang gabi. Ang isda na walang ulo. <laughs> Paninda ni Boss G, walang ulo. Tapos na tayo magprito. Ayun o, oh, may prito na tayo. Meron tayong pang-almusal. Oh yeah. Alright guys, tapos na tayong maligo. Ayun, naligo ako habang ako'y nagsasaing. Yan, luto ng ating sinaing. At tayo ngayon ay aalmusal na. Yan po ang ating ulam. Pritong isda at saka sabaw sa kape. O, diba? Ayos yan. Ito po ay bahaw pa. Kakain muna ako para meron tayong lakas sa ating pagtatrabaho. Mm-hmm. Yan. Sabaw kape. Sabawan natin ng kape. Alright. Wala na. Sinabaw na lahat. Oh, di ba? Panalo yan. Sabaw ng kape. Yeah. Kain tayo guys. Good morning. Mm. Mm. Nakapaghubad-baro pa ako guys. Ito ating ulam mo. Sarap. Mm. Itong.
One hour later.
Okay guys. Ito ang aking uniform. Laging umulan. Walang paligid ng basa. Mahiga kita. Oh yeah. Thank you, Lord. Good morning, good morning guys. Pasok na tayo. Ah, oh.
Ano natin? seven forty-five. Kain muna tayo guys. Let's go. Pasok tayo.
Alright guys, good morning, good morning. Yun lang, oh, may C C T V ko. <laughs> Sira ang hood ko ate. Ayun guys, good morning. May bagong araw tayo. Biyahe na naman tayo, papasok sa ating trabaho. Yun. At tayo ay mag-ingat. Panalangin natin tayo gabayan ni Lord sa ating paglalakbay. Maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala at nanonood ng aking vlog. Kahit pasimple at walang kwentang vlog ay pinapanood nyo. Maraming maraming salamat guys. Thank you so much. I love you all. one hundred twenty views yung aking in-upload na hakot boxes. Sana patuloy niyo po akong suportahan mga idol. Right safe sa atin mga idol. Ang sarap naman ng pinapawisan. Takbong yayamanin. Ha? Yeah boy. Oy, bukas lang yung hood. Yun lang. Sayang. Tatay, muntik na. Walang gasolina. <clears throat> Ah. Shout out. Oh yeah. Araw-araw tayo bumibiyahe dito guys. Sampung taon na tayo nagbabalik-balik dito sa biyahe na to. Kaya alam na natin ang kalakaran ng kalsada dito guys. Alright. So tayo mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Oh. Ay nga, hindi pinahilot ko lang pala ni ate. Galing ni ate. <laughs> Runner din yata yan. Puro sticker eh. Ate, pag may sticker. Oh, tatawid. Ate, tatawid.
Yun, yun, ah. Sigawan si Bugi. May L T O daw, may L T O. Tingnan natin kung paparahan tayo ng L T O ngayon guys. Ito, ito sa gilid dadaan. <clears throat> Meron nga. Meron nga L T O guys. Tingnan natin kung pinapara tayo ha. Yes sir, hindi pa. <laughs> Hindi ako pinapara. Ating mga traffic enforcer. Yan, paniwala na kayo. Takot na kayo ng L T O. <laughs> Hindi ako pinapara. <laughs> Alright. Takot na tayo guys sa landang.
Kailan natin saan?
Touchdown na ako guys. So, alas siyete trenta. Hindi naman late.
Bablog ko yata eh.
Oh, hindi ngayon lang. At tayo paparada para tayo magluto ng ating almusal. Hmm. Ay, wallet ko sir, malalaglag oh.
Ah, ang nagpaparada ka. Kasi ito ng maluwag, wala pa rin parada.
Ayos lang yan.
Kaya yung kas ang binili mo na yan.
Ha?
Kas yan.
Alin? Ano na?
Kas.
Three years. Three years to pay.
Na, tapos na yan. Mag mura lang hulog din sa gayon na. Nasa, nasa magkano, nasa sixty lang yan.
sixty-four.
Four. Ganito na lang pala na alas singko na.
Eh, late na.
Late na.
Late na. Ah, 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 late na. <laughs>
Ah, sobrang kanto na nagabit.
Hindi yung panty pre.
Ha?
Cycling.
Kasi,
Alright.
Sabi ko dala yung forty-six eh.
Ha?
Bakit ka may dala forty-six?
forty-six siya, forty-six. <laughs> Tayo dala daw ating forty-six. Eh. Ang aga mo, sir. Ang aga mo. <laughs> Alright. Kumusta ka na, boy? Ha? Mag-iisang linggo ka na. Wala pa rin reaksyon yung ating mga coordinator. <laughs> Boy. Sino ka pwedeng tawagan, boy? Sino pwedeng tawagan dyan?
Ano na?
Sino pwedeng tawagan? Yung may-ari ng Natasha?
Si Gerson.
Gerson.
Eh, ano mo kay, ano, Sir Odi? May number yun, si Sir Odi.
Hmm. Isang linggo na yan. Hindi ko ba naipast?
Sir Odi, ano mo?
Hindi ko ba may pastimate? Yahoo! Alright.